Yan, kinukuha ko na yung aking uh, tanim. Ito oh, yung mga hinog. Hello po mga kasenyor. Good morning po. Kumusta po kayo? As, as usual po, ito na naman ako sa aking uh, uh, garden. At uh, ako ay mamimitas nung aking sitsaro. Huling pitas ko na po ito at uh, namamatay na po sila. Meron pa pong mga ilan-ilang bunga, eh kukunin ko na at uh, tuloy-tuloy eh, bubunutin ko na yung mga naninilaw na puno. Uh, ipapakita ko po sa inyo itong aking uh, garden ngayon at marami na pong naalis na mga tanim na binunot ko na. Ito po yung aking uh, sitsaro mga kasenyor. Ayan, kung makikita ninyo, naninilaw na yung mga ibang puno. Kamukha nito. Ayan. Tsaka uh, ito, meron pa namang mga maliliit na bunga. O ayan. Pero namamatay na po sila. Kaya itong mga natitirang bunga, uh, gaya noong iyan, eh kukunin ko na at ang uh, mapakinabangan. Ito, ayan o, meron pa rin namang mga ilan. At uh, aalisin ko na nga itong uh, mga naninilaw. Uh, ito naman pong aking dating pinagtatamnan ng uh, broccoli. Ayan, ala na rin, malinis na. At uh, pati itong sa patatas, eh wala na rin. Ang natitira na lang po bale sa mga tanim ko eh itong mga patani. Ayan, may bunga na rin. Ang hindi ko lang alam ay kung ito ay aabutin pang makalaki. Dahil nga kalahatian na tayo ng Agosto ngayon. Ayan. Ilang puno po itong naitira ko dito. Bale, limang puno na yung dalawa naman eh maliliit. Ayan. Pero itong isa may bunga naman, oh. Ayan. Oh.
Tapos na itong natitira, ito, mga bunga ng kuan labanos. At ito naman ay uh, matagal pa rin ang aabutin nito hanggang sa mga unang patak ng snow, eh, buhay pa rin sila. Yan. Ayan at uh, namumulaklak pa rin. Ito naman pong bulaklak ni Missus, meron pa rin mga humahabol. O ayan, kumukha nito. Oh. Kailangan lang ito matulusan at uh, nangabubuwal. Hmm. Ito pa isa, humabol pa. Oh. Ayan, meron pang buko. Oh. Itong mga dilaw na bulaklak, ayan pa rin. Hmm. Marami nang natuyo. Ayan, oh. Pero meron pa rin mailan-ilan na pailan-ilan na mga nakabuka. Ito naman yung kulay puti. Humabol pa rin. Oh. So ayun nga mga kasenyor, na ipakita ko na sa inyo yung uh, kalahati ng aking garden na kuwan, halos eh wala nang tanim. Nakalimutan ko pa nga palang ipakita sa inyo itong aking uh, ampalaya na ngayon pa lang din namumunga. Uh, at ewan ko kung makakalaki pa itong mga ito. Eri po yung aking uh, ampalaya ngayon. Ayan po, oh. May mga bunga na oh. Ayan. At uh, meron na ring mga malalaki-laki rito na bunga. Kamukha po nito. Ayan, oh, malaki-laki na. Hmm. Pero marami siyang naging bunga ngayon. Oh. Ito po, ayan, ito, ito hindi magtutuloy at nanilaw. Hmm. Pero yung iyan, may mga at mga bunga pa rin at ayan, namumulaklak pa oh. Siguro pagka ito ay inabutan ng ulan, ng uh, snow, ay uh, kukunin ko na lang siguro yung mga talbos. Ayan naman at kagaganda oh. Ayan, kalalaki. So, ayan nga po mga kasenyor. At uh, dito sa ibaba, ito, kailangan kunin ko naman ito. Mga talbos na ito. Hmm. Ayan.
So, sige mga kasenyor at uh, uumpisahan ko nang manguha nitong uh, kuwan, sitsaro.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
Eh, mga kasenyor, oh, malalaki pa rin yung naging, naging bunga niya, yung mga huli.
Light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud.
Madami-dami pa rin naman akong uh, nakukuha mga kasenyor. At uh, pati maliliit kinukuha ko na rin. Um, wala naman na eh, hindi naman na magsisilaki yung mga yun. Aabutan na ng uh, pagkamatay nitong mga puno. Ayan mga kasenyor, papasukin ko yung loob at nang makuha ko pa yung mga ilang pirasong uh, bunga dun sa loob. Medyo may kahirapan nga lang pumasok at mababa kasi itong aking nagawang uh, takip.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
Ayan mga kasenyor, nabunot, nakuha ko na yung mga bunga. Ngayon, bubunutin ko na yung ibang uh, madidilaw na puno at kukunin ko na uh, rin tuloy yung uh, mga bibinhiin kong uh, uh, bunga. Bale, ito po yung nakuha kong bunga. Marami-rami pa rin. Kinuha ko na lahat, pati maliliit. Pati yung mga ganito, hindi naman nalalaki yan eh. Hmm. Yan.
So ayan mga kasenyor, natapos ko nang uh, bunutin yung uh, mga da, madidilaw na puno nitong sitsaro at nakuha ko na rin yung mga bunga. Bale, ayan na po sila ngayon. Meron pa rin akong itinira na uh, pwede-pwede pa sigurong ituloy yung uh, mga maliliit na bunga. Pero ilang puno na lang yan mga kasenyor. Ngayon eh, pupuntahan ko naman itong aking uh, kamatis. Ayan po ang aking kamatis. Oh. Itong, itong kamatis na ito mga kasenyor, eh, kuwan ito, parang uh, uh, kamatis Pilipinas nung araw, nung ako'y bata pa. Malalaki po ang bunga nito at ipapakita ko sa inyo mamaya. Uh, ngayon ay aalisan ko ng ibang dahon para yung uh, yung nakukuha ng mga ugat, ng ugat, ng mga ugat eh pumunta na lahat sa bunga para bumilis ang paglaki. At dahil nga sa malapit ng uh, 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 mag-snow, pumatak ang snow. Mga ilang linggo na lang mga kasenyor at uh, itong uh, Agosto ay matatapos na. Kalahatian na yata tayo ng Agosto. So sana ay mapaabot ko pa itong uh, mahinog bago pumatak ang unang snow. So ayan mga kasenyor, at ako'y magbabawas ng kwan, ng dahon.
Itong mga, itong mga matatandang dahon, iaalisin ko na. Ayan. Ayan. Andun sa loob mga kasenyor yung bunga niya. Bale. Ayan o. Oh. Ayan. May, ewan ko kung makikita nyo. Bale, ayan. Oh. Mga bunga niya sa loob. Meron din dito sa labas. Ayan, pero hindi pa, kwan, hindi pa masyadong nakaporma. Bale, ayan. <clears throat> Ito pong klase ng kamatis na ito, eh, inuwi ko na sa Pilipinas nung nagbakasyon ako nung kwan, nung last, la, ano, last two years na yata ngayon. At akala ko mapapamunga ko sila ron. Binigay ko dun sa mga uh, pinsan ko na mga nagtutumana. Uh, eh, ala, hindi naman nag, namunga. Ewan ko kung bakit. Ah, nagbubulaklak naman po sila pero hindi naman nagtutuloy. Kaya nga, akala ko eh pagka, kasi yung pong dinala ko noon dun sa kuan sa Pilipinas, eh kuan na lang, bunga na lang nung buto na lang nung bunga na itinanim ko. Kaya akala ko eh hindi magbubunga pagka yung punla ay nanggaling sa bunga na lang nung talagang uh, kuan original na halaman. Eh ito naman po, eh ito'y kasamahan ng butong inuwi ko sa Pilipinas, eh ayan naman at napamunga ko naman siya uli. Oh. Ayan. So ito pa po mga kasenyor yung ibang kamatis ko. Ito naman po yung klase ng uh, kuan, tinatawag nila, nila ritong uh, beef steak uh, variety. Ayan, malalaki rin naman. Ito naman po, eh, bali ipinunla ko lang sa loob ng bahay namin at saka ko itinanim sa labas. At ah, kaya ganyan lang po sila kalalaki. Pero marami naman pong bunga. Ayan. Oh. Ayan yung uh, mga bunga. Malalaki naman. Oh. At yung iba nga, eto, nababali na nga yung sanga dahil nga sa mabigat yung bunga. Ayun pa, oh. Ayan.
Bali ko nito, tatlong puno ng beef steak. Ayan. Ito. Tsaka ayan pa. Oh, nabali na nga pala ito. Ah. Ayan. Ito naman yung uh, variety na maliliit. Pero napakakapal ng bunga. Hmm. Ganyan lang po sila kalalaki. Yan. Oh. Kumpul-kumpul sila. Ganyan. Ito, mahihinog na iba. Oh. Ayan. Dalawang puno naman po yun. Ayan, oh. At uh, bali ako'y mamimitas dahil may mga hinog. Ito, oh. Tsaka ayan pa. At ayun pa, oh. Mamimitas po ako mamaya.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just
Ayan, kinukuha ko na yung aking uh, tanim. Ito, oh. Yung mga hinog.
we wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Ay, hindi nakukuha yung tangkay.
Now the morning is the afternoon.
Ito na lang muna.
We lay awake in bed.
Yun, meron pa pala sa loob. Ilan ba yun? Isa.
We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Meron pa ako nakita rito. Ito pa. Ito pa sa ilalim.
Ayan mga kasenyor, nakuha ko na yung aking ibang uh, mga kamatis. Bale, ayan lahat yung aking nakuha.
Anding pa iba. Meron ba dyan? Malalaki yan kaysa din eh. Ano? Kasi kakaunti eh. Ito masyadong marami eh.
So ayan nga po mga kasenyor, at napitas ko na yung aking mga uh, kamatis, yung cherry tomatoes. So uh, hanggang dito na lang po muna at uh, maraming maraming salamat sa pagsama ninyo sa akin sa pamimitas at uh, pagbunot uh, ng mga namamatay na halaman. O sige po mga kasenyor, babay na po.